Alright, yan. Naihatid na kami ni Boss Ninong dito. Siya nag-offer sa amin na di sa kanya kami tumuloy. Kaya yes, baby!
Konsehal Lando Official.
Yan, at uh, pero nakapag-simula na ako doon ng uh, siguro mga forty minutes. Boss Ninong, pupunta ka dito sa Bukana. Kasama ka rin namin dito para makarating ka rin dito. Hindi marunong mag-Tagalog, hindi naman ako marunong mag-Ilocano. So, yan, videohan na lang natin sila. Yan. Ang ganda dito. Kahit anong, kahit nag-ano kalakas ang bagyo na dumaan dito, hindi ito kayang alunin kasi kulong na kulong. Para nga siyang ilog. Yan o. Yan, nagpahina na yung barko. Hindi ko alam kung saan yung pinaka-pier talaga nito. Yan. Pero parang malalim itong lugar na to. Kasi ang lapit na sa tabi oh, wala pa, hindi pa kita yung ano, yung ilalim. Oh. Yan, puro na yan ano, seawall. Ayan oh. Palagay ko ito yung pinakasentro ng ano, ng Burias kasi lalaki ng bahay dito eh oh. Oh. Ayan oh, ginagawa pa doon ano, seawall. Ayan, nandito yung mga malalaking bangka oh. Ayan, siguro yun oh. Yan, yan, diretso ng ano na yan. Diretso ng barko na yan. Ayan oh. Parang diyan kami bababa. Ang lalim ng lugar na to siguro. Huh? Alright. Ibig sabihin, itong lugar na ito, yung kabila ng seawall na yan ay dagat din. Gawa ng may tubig doon, no? Tapos yung mga bahay, mga nasa nasa tubig. Ano, kasi ito parang ano, tam, tinatambakan dito eh. Yan.
Ayan, dyan pala, dyan pala yung punta namin. Ayun, binaba na yung unahan. Unti-unti na kaming lumalapit. Finally, andito na kami sa Burias, mga kakonsi. Alright. Ayan na, oh. Okay, ayan, ayan. Okay. Ayan na, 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 ayan na. Ayan na.
Alright guys, dito na kami. Sa wakas. Nakarating din. Init talaga guys. Ayos. Alright, we're here. Ano kaya susundo sa amin? Sa amin si Boss Nino. Napakainit. Maling-maling walang dalang payong. Nasa initan talaga guys. Nasa initan talaga. Di pwede tumabi.
Wa. Alright. Ah.
Ano to? Burias na talaga to. Iisa lang yung Burias sa San Pascual.
Yun. Oh. Yun na. Oh. Alright. Okay. Punta na kami at mag uh, prepare na kami ng pagbaba. Right. Andito na kami sa bahay ni Boss Ninong. Ayan, at kinukuha lang ni Boss Ninong yung sasakyan niya at ihahatid na kami kay Idol Alcaraz. Ayan, ang bait ni ano ni Boss Ninong, uh, talagang pagdating eh, ano, hindi magkaintindihan yung pag-aasikaso sa amin. Grabe, grabe yung uh, effort na ginagawa sa amin ni Boss Ninong. Pawisan na, pawisan na si Boss Ninong pag uh, ano, pag-aasikaso sa amin. <laughs> So ito yung ano bahay ni Boss Ninong. Paglabas nyo ng ano ng pier. Ito, yan yung pier. Paglabas nyo, paglabas nyo dito, ayan o, ayan o. Anong, ano, San Pascual. Ay makikita nyo agad yung bahay ni Boss Ninong. Ayan o. Ayan, yan yung sasakyan ni Boss Ninong. At diyan kami sasakay paghahatid doon kay Al kay Idol Alcaraz. Bali doon kami magtatanghalian.
Alright! Nandito na tayo sa sasakyan ni Boss Ninong. Kasama na natin si Boss Ninong at saka kanyang misis.
Kumusta ang biyahe niyo mga idol ko?
Ayos lang, excited.
Ang lapit po masyado.
<laughs>
Grabe. Karating kayo sa
Magdamag na biyahe, Boss Ninong, mula sa ano, Pasacao.
dalawang oras lang naman yan, dol.
<laughs>
Tatlo po.
Alright, yan. At papunta na tayo kay ano, kay Idol Alcaraz naman. Ayan. Thank you kay Boss Ninong. At mm, siya pa yung naghatid sa amin. Alright, yan. At abangan nyo yung uh, interview kay Boss Ninong. Paiiyakin yan ni, ano, ni Kapakpak. Boss Ninong, umiyak ka kaya, Boss Ninong?
Ewan ko.
<laughs>
Lagi naman akong naiyak eh.
Sabi ni Boss Ninong, misis daw lang niya nagpapaiyak sa kanya. <laughs> Alright, yan. At abangan nyo mamaya.
Kaligayahan.
<laughs> Ay, ay, ba't, ma'am, ba't napatingin kayo kay Boss Ninong?
Yes.
<laughs> Alright, yan. Abangan nyo pagdating namin kay uh, Idol Alcaraz at yung mga gagawin namin dito. Alright. Alright, yan. Naihatid na kami ni Boss Ninong dito kay uh, Idol Alcaraz. Ayan na, si Idol Alcaraz.
Yun.
At nakarating kami dito sa lugar niya. Ang ganda ng lugar. White sand.
Yun.
Ayan, mamaya magte-tent kami dito. Dito kami tutulog sa tabing dagat.
Ah, dito magtitinda lang kayo? Sa bahay na lang, sa loob.
May dala kaming tent.
Ha?
May dala kaming tent. <laughs> Pinaghandaan namin yan.
Ha?
Ayan, tapos ang ganda ng dagat nila. Tahimik na tahimik.
Nung nakaraang buwan, ay siguro kalahating taon na siguro, di, dito rin galing sila Boss Jok.
Oh.
Jok sa N T V at saka si John Igor.
Yun. Yan, salamat at nakarating kami. Salamat sa pag-invite ni, alam nyo ba, kaya kami nakarating dito kay Boss Alcaraz. Siya nag-offer sa amin na di sa kanya kami tumuloy. Kaya napakalaking pasalamat namin kay Boss Alcaraz. Dahil ang pinoproblema namin talaga yung tutuluyan namin dito kasi nga ang kadikit lang namin talaga ay si uh, si John Igor. Kasi si John Igor, ninong ang tawag sa akin. Kaya si John Igor ang kadikit namin dito sa Burias. Eh wala naman siya. Nagkataon na nag-offer si Idol Alcaraz na dito kami tumuloy sa kanya. Kaya napakalaking pasalamat namin. Yan. Thank you, boss. Salamat, salamat.
Di, at sa alam mo, ang dahil na-inspire tayo kay Idol Japer Sniper, kung anong puso ni Idol Japer Sniper, ganun din tayo.
Yes. Yun.
O kaya sa mga kasamahan mo, sa mga kasama mo mga vlogger na pumunta dito, salamat talaga sa inyo at sa Team Souwierd.
Thank you, thank you. Yun. Salamat.
Maraming salamat talaga.
Salamat. And Idol, nagkita na kami. Yan. At uh, tama, tama yung kinukwento mo sa akin na napakabait. Yan. At napatunayan ko na ngayon. Thank you. Yan.
<laughs>
Okay. Yan. At nakakita ko dito ng mga panghuli nila ng giant squid. Ganito pala yung kanilang diskarte.
Kan-, ganito yung kanilang ginagamit. Kasi sa Bukana, walang nanguhuli ng mga giant squid na sinasabi nila. So ito, andito yung kanilang panghuli. Tingnan ninyo. Yan. Kung sa amin, kung tawagin ito ay mga palaboy. Yan dito. Ano yan? Yan. Ayun, ang hinuhuli nila. Yan, yung sinasabi ko sa inyo, giant squid. Yan. Ang laki oh. Mga ilang kilo yan?
tres kilos.
Oh, biro nyo, ganun kalaki niyan.
Tatlo. Maliit pa to ito mga maliit pa to. Kumbaga hindi pa siya good.
Oh.
Ang ulam niyo mga idol.
Salamat, salamat. Ayan, yan yung ano. Yan yung ginagamit nila panghuli doon sa giant squid na sin-, na ipinakita ni uh, Idol. Ayan, at uh, aalis daw sila mamayang alas tres ng madaling araw. Ta kasi mga anong oras po ang balik ninyo nung kuya pag umalis kayo alas tres ng madaling araw?
Hindi pag kalmada ala alauna, alas dose.
Ah, tagal din pala. Wala, wala kasing ano eh, wala kasing na nagamit sa amin ng ganyang ano. At saka isa pa, wala pa ako nakakakita na nakakahuli sa amin ng ganyang ano, ganyang giant squid. Kaya wala, aywan ko, wala, wala nasubok eh. Hindi man na siguro mawawala sa ano, mahuhuli sa Bukana niyan. Ibang iba yung forma ng bangka nila. Ayan. Ganyan yung lahat ng klase ng bangka dito, puro ganyan eh. Ah, iisa yung style ng bangka nila. Ah, anong anong makina niyan, kuya?
Sumo.
Sumo fifteen ha? Yung, kahit pala dito mga sumo na rin ang gamit. Yan, at uh, ang ganda ng dagat nila, parang ano ba? Ah, parang walang pinagkaiba sa Matabungkay. Yung ano nila, yung buhangin o puti. Tsaka yung dagat. Yun, ang lakas ng ulan sa laot oh. Oh, dilim na dilim oh. Yan, katatapos lang ng ulan dito. Yan, pa, pa, papunta doon yung ano ng ulan. Ang ganda ng dagat dito. At saka bihirang magkaalon dito kasi ano na, puro bundok na yung paligid. Yan, tapos di yan, yun, si kuya nagagawa ng bangka. Ayun oh. Ayun oh. Ah, ayun yung ano, dulo na San Diego. Oh. Ayun. <laughs> So yan na mga kamasi. Ayan, kasama natin yung uh, ALCARAZ Community. Uh, sa ano sila sa Facebook, sa lahat sila naka ano, nag uh, upload. Kaya eto andito, ayan, at uh, Kakasama-sama dito, nagkakatuwaan. At bukas bago daw kami umuwi ay magbubudol fight kami dito sa tabing dagat. Yan, pasinaya ni uh, Idol Alcaraz. Alright, kaya lang, you know, ang dilim ng ulan. Yan, at uh, pinaghanda tayo ng manok ni Idol Alcaraz, eh, pang-ulam natin. Ang galing, ang galing. Yan, salamat ulit kay Idol Alcaraz. Yan, at uh, sa ano po sila sa Facebook. Facebook po sila. Pero meron din silang ano sa YouTube. Yan. Dahil si Idol Alcaraz at saka si Boss Ninong, kasali sila sa challenge ni Idol Japper ngayon sa Team Tulay. Kaya suportahan natin yung kanilang ano para lumaki yung kanilang ano revenue at saka views. At yan, si A D R kasama natin dito sa uh, Burias. Kanina, kanina lang nagplano na siya ay isasama namin yon. Mabuti at sinamahan kami ni, ni A D R. Kahit paano ay may nag-guide sa amin dito. At yan yung misis ni ano, misis ni Boss Ninong. Yan, si Ma'am Maripe. Yan, at ito yung, yan yung bangka ni ko ni Idol Alcaraz. Yan. Yan ang hanap buhay nila, yung nanguhuli ng giant squid. Yan, at eh, pinakita ko na nga kanina yung panghuli nila. Halos lahat dito, ng, yun ang hanap buhay. Oh. Kita nyo, may mga boya yung mga bangka nila. Yan yung ginagamit nila pang huli ng giant squid. Ayan oh. Lahat sila. Puro may boya sa bangka. Walang nagamit niya sa Bukana. Sa parting Mindoro, meron yan. May nakikita ako niyan. Alright. Ayan oh. Parang hindi kami, hindi kami naninibago kasi tabing dagat din. <laughs> Kaya lang mas malapit yung dagat sa Bukana kaysa kanila. Ayan. Malayo yung dagat. Hindi gaya sa amin. Ayan. Ayan si Boss Ninong. Siya yung sumalubong naman sa amin sa Burias. Siya yung naghatid sa amin dito kay Idol Alcaraz. Ayan, napaka-solid. Ayan. Thank you at Jeff, salamat nga pala at kami ay uh, tinulungan mo para kami maasikaso nila. Ayan. Salamat, salamat Japper Sniper. So yan ang mga kusi. At uh, hapon na. Ayan, at madilim na. Ngayon nakakita ko dito ng ano, ng manok. Ito yung paulam sa amin ni na Boss Alcaraz. Ayan, oh. Manok na Tagalog. Oh, yan. Ay, nga pala. Nandito nga pala kami sa Bisaya. <laughs> Okay, ah. Ayan, oh. Manok Bisaya.
Talagang pinaghandaan kami dito ng uh, ALCARAZ Community. Ang galing ng pagtanggap talaga nila sa amin. Yan. At uh, boss, thank you.
Sani Alcaraz po, kapatid ni ALCARAZ T V.
Ayun. Ano?
Sani Alcaraz po, kapatid ni ALCARAZ T V.
Yun. Sa Facebook ka rin.
Facebook.
Yun. Yan. I-follow natin sila. Yan. Thank you. Thank you sa pagtanggap sa amin. Yan.
Salamat po.
Yan. Alright. Yan mga kakosi at gabi na. Alright. Yan mga kakosi at gabi na. Yan at uh, matatapos na yung interview ni Kapakpak. Panoorin ninyo sa channel ni Topsell T V yung uh, mga interview ni Kapakpak. Alright. Yan na mga kakosi. At mm, hanggang dito na lang itong aking vlog. Ayan, at uh, maraming maraming salamat ulit sa suporta ninyo sa uh, challenge ko. Ayan. I love you sa inyo lahat. Bye-bye you.